Good afternoon. Uh, congratulations sa buong cast. Isa lang masabi namin ni Dondon, ang fresh ng mga mukha ng mga ng cast. Ang gaganda, ang gagwapo, walang, walang itatapon. So, kung pwedeng gawing pelikula tong Widow's War, why not? Diba? So, uh, ang una ko itatanong, pinaka-fresh sa lahat na si Miss Jean Garcia. Diyos ko, Miss, naku mare, akala ko nung pababa ka dito, lilipad ka. <laughs> Dahil na, napaka-stunning. Yun. Ang, ang fresh mo ngayon, ano bang sikreto? At parang kaidaran mo lang si Carla at si Bea. Sigaw mo na lang, Mare. Ayun.
Hello? Ayun, meron na. Hi, Roel!
Hello.
Kumusta ka, Mare?
Eto, hindi na Zoom, hindi na to Zoom.
Oo.
I R L na tayo ngayon.
Ano daw?
Ay, in real life, oo.
Ah?
Ayun, sige. Yung tanong ko sa'yo.
Ay, anong tanong mo?
Ay, nata...
Ah, may tanong ka na ba? Sorry, nag ako.
Oo, yun.
Hindi ko naiintindihan.
Hindi, hindi, yung ano ang sikreto at ang fresh mo eh, parang kasing kaidaran mo lang si Carla at si Bea.
Sorry. Oo. Talaga ba?
Ay, mm, agree naman sila lahat.
Siyempre, happy naman ako dyan sa sinabi mo kahit hindi naman masyadong totoo yan. Hindi ba? Um, sikreto? Ano lang siguro, ah, alagaan ang sarili. Kasi bilang tumatanda, tanggapin na nag-age ka na. So, dapat mas alagaan ang sarili, mas disiplinahin sa pagkain. Ah, siguro, sabi nga namin ni Ate Jackie, more exercise, more stretching, ganyan. Dapat palaging ano, kumikilos, ayan.
Ayun.
Para, 'di ba, healthy and ano, manatili ang ano, pagiging youthful.
At may inspirasyon.
Walang inspirasyon, ilang taon na, wish ko nga eh. Ikaw ba meron? Di ba?
Wala din.
Sana all, di ba? Wala po talaga.
<laughs> Ayun.
Wala, wala, walang inspirasyon. Ang inspirasyon ko mga anak ko at trabaho.
Ayun. Tamang galing. Oo.
Yes, alam mo na yan, Roel.
Ayun. But anyway, uh, I want, uh, another question. Na, nabanggit nga ni Bea na alam ko teenager pa lang si Bea, nandun ka na. Bruha ka na sa buhay ni ni Bea sa dalawang teleserye, di ba? Kay Tagal Kitang Hinintay and It Might Be You. Ayun. So dito, nakita namin sa trailer, may sampal ka kaagad kay Bea. So, ah, ah, ano? Hello, ano? Ayun.
Check, check. One, two, one, two.
Thank you, Raf.
Ayun.
Hello, oo. Ay, memorize mo ha. Aminin mo yan, alam mo ha.
Pinanood ko kasi.
<laughs> Oo, It Might Be You nga at saka Kay Tagal Kang Hinintay.
Bata pa po si Bea noon. Yung, yung Kay Tagal Kang Hinintay, parang thirteen ka lang yata noon, no, Be?
Yun yung first team up nila ni John Lloyd.
So, yes, yes, oo. Bata pa siya, ba, neneng-nene, batang bata. So, bata pa rin kami noon. <laughs> Oo, so, yeah, nakatrabaho ko siya. Kaya nung, actually, nung nandito na siya sa G M A, um, honestly, parang naisip ko, uy, si Bea, si Bea, nandito na sa G M A. So, parang inis, at the back of my mind, parang sana makatrabaho ko siya. Mabigyan kami ng pagkakataon, makapagtrabaho ulit. At yung sana na yon ay, ayon, ano naman, um, nangyari, ito na nga yung Widow's War. So, walang pinagbago si Bea. Same pa rin. Magaling naman na siya noon. Mas lalo siyang magaling ngayon. Kasi, syempre, oo.
Ayun. Ayun. At na, nasampulan mo na kaagad, di ba sampal ka agad? Sa, sa trailer, ang laki-laki, nakita namin.
Actually, nakatikim na siya ng sampal. <laughs> Nakatikim na ng sampal, yes. Pero, na-miss mo ba yon, baby?
Ay, teka Bea, nakailang sampal na ba sa'yo si Jean? I, i, kung bibilangin natin.
Nakailang sampal sa buong career o dito sa Widows?
Oo, sa, sa buong career mo.
<laughs> Nung sinampal niya ako ulit dito, sabi ko, oh, na, na, nakabalik na nga pala si Miss Jean Garcia sa buhay ko. <laughs> Sabi ko, na-miss ko yung, na-miss ko yung, na-miss ko yung ano, intensity nung sampal ni Miss Jean.
I'm back!
Hindi, pero si Miss Jean naman, she's, uh, she's very professional as an actress. Marami kaming mga eksena dito, obviously, na very physical. Meron pang mga eksena na ilulublob niya ako sa dagat and <laughs> stuff like that. Pero, dahil nga, she is Jean, Miss Jean Garcia, alam naman natin kung gaano siya kagaling, na, na pag-uusapan namin kung paano madadaya yung mga bagay-bagay na hindi mukhang fake sa screen. So, buti na lang siya yung ka-eksena ko kasi kung hindi, feeling ko mas masasaktan ako. <laughs> And um, yeah, maganda na meron kaming dialogue before, uh, be- before namin ginagawa yung mga eksena.
As much as possible, maiwasan namin magkasakitan.
Yes! Kasi baka ma-pack up yung taping.
So, poprotektahan ko siya, pinoprotektahan din niya ako.
Yes.
So, kailangan talaga communication eh. Para hindi po pwedeng gagawin lang namin kung ano yung sinabi ni Direk. Pero kami mismong artista, makipag-usap ka at paano natin gagawin yung eksena na as much as possible hindi tayo kailangan magkasakitan.
Tsaka para hindi, at para hindi rin paulit-ulit.
Yes, kaya sinasabi ko gawin na natin, babe, para take one lang, diba?
Correct.
So, yun naman.
Actually, parang mas marami, na-realize ko lang ngayon, parang mas marami kaming sakitan moments ni Miss Jean kaysa sa amin ni Carla.
Take one kami palagi.
<laughs>
Ayun, at least hindi, tri- hindi trigger si Jean sa'yo. Yung mga sampal.
Sa'yo? Hindi naging trigger para sa'yo yun?
Ah, hindi naman.
Para maalala yung mga dating ano, ah, ginawa, oo.
Ah, wala namang trauma kay Miss Jean. Okay naman kami.
Yun.
Oo, wala. Kasi nung sa Kay Tagal naman, parang more on kami ni na Miss L T eh, di ba?
Wala namang trauma.
Hindi naman dun sa mga bata.
Oo. Iba naman
So wala siyang, hindi siya na-traumatize sa akin dun.
Ayun.
Sa It Might Be You naman, hindi naman yata ako kontrabida sa It Might Be You, di ba?
Wala, parang ano tayo.
Parang lokaret-lokaret lang ako dun, di ba? Parang gano'n. So, wala rin. Ito talaga intense. Kailangan mapanood nyo kung gaano ako... O, yun, basta, yun na yun.
Impact.
Grabe, pwede sabihin ba?
Yung impacta. Yung impacta.
Yun, kung gaano ako ka-impaktita.
Ayun. Hindi na, malaki ka na eh.
Huwag naman impacta, sabi ko, <laughs> kung gaano ako impaktita, oh.
Hindi ka na impactita. Si Carla ba nakatikim din sa'yo?
Wala pa po. Excited po ako doon. Yes. Parang lahat po kasi makakatikim kay Aurora eh.
Ako, ako Gino.
So, ano po eh, kami ang kanyang mga, ano, parang, parang daughter-in-law, ganyan po.
Yeah, daughter-in-law ko sila dalawa.
So, ako, kami po wala po.
Paghandaan mo na, girl.
So maghahanda ka na lang.
<laughs>
Jean, o naghahanda na si Carla.
Yes, gabi na po.
Ayan. Okay, thank you very much.
Thank you, Ruel.
I miss you too, Mare.
I miss you too.
Thank you so much. Ay, hello? Yes. Okay, we're back. <laughs> Thank you so much, Sir Ruel, for your questions for Miss Jean Garcia. And now we have Mister Richard, Richard Paglikawan of Lion Here T V.
Hello, good afternoon po. Ah, yung question ko po kay Miss Jackie Lou, kay Sir Tonton, kay Miss Tini at saka kay Sir Lito. So, um, alam naman natin na marami na kayo nagawang projects before, pero ah, itong genre ba na to, masasabi niyong bago sa'yo and may, may pwede po ba kayo ma-share na preparations or routines na ah, that you do to get into the character?
Again, again, your um, good afternoon.
Ayan.
What was your first question?
First time niyo po bang gagawa ng ano ng mis mystery?
Ah, ng genre na ganito.
Opo. And um if not or ano um ano yung mga pwede niyo ma-share po sa amin na preparations or routines that you do to get into the character?
Ah, okay, okay. Um, yes, it's the first time I'm doing something like this, na this genre. Um, I think yung mga ginawa ko lang for me to be more comfortable with this genre is to change my perspective. Kasi usually, di ba, pag drama, it's either pag kontrabida ka, parang isa lang yung ano ng character mo. Dito kasi parang Hindi pwedeng ganon. Ah, yes, you know your character, pero at the same time, kailangan ilalagay, parang nilagay ko rin sa isip ko na, okay, kahit ganito yung character ko, pero baka pwedeng ganito o baka pwedeng ganito. I have to look at it in a lot of ways kasi um, since ganito yung genre, kailangan hindi mo pwedeng isipin na ikaw yung victim. Pwede rin isipin mo na baka ikaw yung may kasalanan o hindi. Alam mo yung ganun. So, the, uh, Direk was telling us na um, yung nuances, yung look, kailangan as the audience is watching, they will think, ah, okay, um, si, uh, my, my character here is Ruth. Ay, si Ruth ganito siya, pero parang yung tingin niya, nung parang tumingin siya ng ganito, baka, baka naman siya yung ano, siya yung may kasalanan or siya yung, um, siya yung kontrabida or something. So it has to be, kailangan maraming different colors na ilalagay mo sa character mo. So yun yung in-adjust ko at yun yung nilagay ko sa utak ko for Into Gold. Um,
Next, Miss Jackie Lou. Kay Sir Tonton.
Um, <clears throat> yeah, uh, thank you. Uh, magandang hapon po sa inyo lahat. Um, yes, I, wa- I was able to do uh, genre, something like this before, pero sa pelikula. So, uh, dito naman, ang, uh, siyempre, ang, ang ginagawa ko lang is um, kung ano yung hinihingi ng, uh, ng script, ng, ng character. Uh, within, kung ano yung eksena, doon ko lang uh, ina-apply kung ano yung pumapasok sa aking damdamin. Ah, kasi naman sa dami ng nagawa na natin, it's been, I've been in the business for quite some time, so medyo meron na rin tayo nagawang uh, yung character na ginagawa ko ngayon, meron na akong mga nagawang ganong character. So, ah, kung ano man yung minsan na na, napupulot ko dun sa ibang characters na nagawa ko dati, pinapasok ko lang dito.
Thank you po, Sir Tonton. Miss Nini.
Magandang hapon po sa inyong lahat. First of all, I'm really, really excited to be here with this beautiful cast. And para sa akin po, para naghanda ako nung sinabi nila sa akin yung aking character, yung role ko. Meron akong notebook. Sinulat ko lahat ng nakita ko sa script tungkol sa character ko. At gumawa pa ako ng napakahabang kwento tungkol sa kanya. At pinasa ko yon. And for me kasi, um, yung acting is really, as everybody said, it's really storytelling. So, binigyan ko ng buhay yung character ko dahil na rin sa karanasan ko noon. Tapos, ang tagal ko na rin wala sa showbiz. It's, um, and I'm back, so this is my comeback actually. Pwede palakpak naman dyan ng konti. <laughs>
Thank you so much. So yung paghahanda, palagay ko handang-handa na ako kasi napakatagal kong nagpahinga. So para sa akin, everything is new, and when it's new, it's really exciting. So I'm looking forward to every week, to every moment of, of our time together, plus the friendship that is being built as we go along. And I'm really feeling so good right now because everybody's so kind to me and to all of us. Thank you so much.
Thank you po. Sir Lito.
Ah, hello, good afternoon. Well, may mga nagawa na akong um, ganitong type of uh, story, pero hindi siya soap. This is my first time na gumawa ng soap na murder mystery soap. And uh, one thing challenged me in this uh, teleserye is I have to tell the story, but not by words. So, isa sa importanteng everyday, every taping, I create my nuances to tell them who is Amando is. Like Bea said, acting is reacting. So, yung nagpapasalamat din ako sa creative uh, team dahil yung challenges na binigay sa akin, um, kasi sanay ako sa mga soap na ang dami ko sinasabi, nagagalit, but this time, ang challenging sa akin, the challenge for me as an actor is paano mo ikukwento yung si Amando by nuances na I, I'd like to thank Direk kasi nag, kahit uh, short time, uh, a minute or ano, nag-uusap kami ni Direk. Direk, baka pwede ba to? Like our assistant director, si uh, Direk Che, nag-uusap din kami, la, si, si, sila Miss Michelle. Kasi importante sa is, ganitong klase ng uh, soap, sa ganitong genre, huwag mong babaliwalain yung character mo. Kasi lahat tayo importante dito. Lahat kami importante dito. And uh, that's all. Thank you very much.
Yung next question ko po, same pa rin sa apat nating mga sirs and ma'ams. So, alam naman natin po na thriller, thriller mystery tong genre na to. Pero marami kasi nag-expect baka serious kayo. So, um, pwede niyo po bang ma-share sa amin yung uh, environment like during your tapings? So, start po tayo kay Sir Lito naman.
Ah, seryoso daw yung
Ah, yung, yung genre, seryoso, pero with Tonton Gutierrez off camera, hindi kami, tawa lang kami ng tawa na. Alam mo, one thing na nagustuhan ko, siguro gift na to ng God, no? Napakaseryoso ng genre, the motive, if you call it genre, yung dapat na lumabas dun sa screen. Pero off the screen, masaya po kami. Napakasaya po namin. <laughs> Tawanan.
Meron po kaming pa-videoke sa taping.
Oh, at, at saka, yeah.
Yes, di ba? May umiikot po kaming videoke machine, yung maliit po, portable.
Oh, yeah.
Yun! Kung gaano po ka-serious yung mga eksena, kabaliktaran po sa totoong buhay. Mahilig po kami masayahin. Ah, yan, mahilig kami mga mahilig kumanta.
Meron kaming, meron kami sariling concert queen. Of course. Si Rita Daniel.
Miss Tini, may dadagdag pa po kayo?
Meron din kaming in-house catering, si Miss Jean.
May ano po kami, may community pantry po kami.
So, lahat, lahat ng klaseng luto, kung ano, may time kayo, dumaan kayo sa tent niya, doon kayo uupo, tapos magsaserve siya sa inyo ng kung ano-ano mga dishes.
Opo.
Thanks, Miss Tini. Sir Tonton and Miss Jackie Lou, may pwede pa kayo share po?
Yun, may community pantry na kami. <laughs> Oo. Masaya, masaya lang kami. Nagtatawanan, nagchichismisan, nagkukulitan. Um, for something that's difficult to do, di ba yung tema, uh, masaya lang talaga kami. Wala lang, happy-happy lang.
Oo, totoo. Hindi, at saka di ba, ito, itong uh, murder, mystery, suspense, drama, ang daming pasabog, daming patayan, daming ganito, palaging away, gulo. Pero sa set po namin, kalmado po kasi ang lahat. Lalo, kumbaga, ah, ano yun, ang namumuno po sa amin, si Direk Zig, ay napakakalmado pong tao. So, tapos yung E P po namin na nasa field din at boss din namin na si Miss Michelle Borja, ay isa pa pong napakakalmado rin pong tao. S- Ang aming uh, lahat, the crew, the production staff, even the P As, utility, lahat po kalmado. So ikaw, pag medyo maingay ka, or pasaway ka, or merong, meron kang something, ikaw lang yung odd one. So ikaw yung maiilang kasi po talagang napaka-quiet and very, very happy at very respectful po kami sa isa't isa. Binibigyan namin ng space ang bawat isa, pero pag may time na gusto namin magkikwentuhan po kaming lahat, Nag, ano, nag, nagte-tent hopping po kami. Di ba? Para po, you know, to communicate, chika-chika and all. So, masaya, napakasaya. Isa, ako personally, isa po ito sa napakamasayang set. Um, nasa set or nasa mga tent namin, itong mga artistang kasama po, sobra ko pong na-appreciate silang lahat. So, at na-appreciate ko po yung grupo. Talaga, ako personally. So, yun po. Di ba? Kaya huwag ka muna mamatay, Mama!
Thanks po for sharing. Congratulations sa Widow's War.
Thank you so much, Sir Richard.